Ito nga pala ay para sa upgrade ng Mini Predator. Papasalamat nga ako kay Sir Roos, parang Roos, ano, hindi ko masyadong ano, apelyido niya. <laughs> Pero ang ano dito, nagawa ko kaagad. Ang problema, ayan, kagaya nito, maayos naman siya. Ang problema, hindi mo mapapansin kasi dito, napaliit ng konti. Kasi dapat dito is 21 mm. Ayan, yun yung standard ng regulator talaga, 21 mm. Ay, mapapansin nyo to, 20 mm na lang. So medyo maluwag. Pupwede siya, kaya lang, eh ayaw natin ng ano kasi aluminum to eh. Dapat yung saktong-sakto kung pupwede, may konting higpit. Ayan, kaya inulit ko. Gumawa ako ng bago. At ito yung resulta na, ito hindi anodized, no? Hindi ko na inanodize kasi hindi naman siya pupwede. Pero pupwede ito sa ibang airgun. Tatanggalin yung thread, magte-thread ng bago. So mahaba pa rin yan. Sa ano, okay na okay to. Pwede siya sa Armscor, same thread din. Pupwede rin siya lalo na dun sa mga A2K, Nimrod. Yan. Puro threaded naman. Iti-thread yan ng bago kasi itong gitna na to is 17 yan. 17.2 yan. Ito, 17.2. So, since ang Nimrod is ay 16 mm yung ano, so sobra pa siya ng konti. Ito mas mataas itong may thread na to. So magbabawas na lang dyan ng konti. Babawasan to, itatama dun sa, kasi ang Nimrod 16 nga, no? Yung talaga ano niya is 17 plus kasama na yung thread pag sinukat mo ganon. So sakto to na lagyan ng ano kasi 17 plus. 17 mm point ganyan, pwedeng pwede na yon, sakto-sakto yon para sa Nimrod. So sa mga Armscor naman, di na kailangan baguhin kasi 20. So may discrepancy na konti. 20 ang Armscor is 19 eh, 19 mm. So pwede na siya. Medyo ano na, sakto-sakto thread ka agad, wala nang bawas-bawas. Ayun. So ito yung ginawa kong bago. I-nanodize ko na kasi okay na siya. Ayan, at saka Kaya inano ko talaga yung paggawa dito kasi nakakahiya dun sa ating ano. Ayan. Yan. Sorry. <laughs> Ito yung mga o-ring na reserva na po pwedeng magamit dito rin mismo. Ayan, yung o-ring na nilagay natin dito is yung pang regulator talaga, matibay. Yan, pang inner yan ng regulator. So, yan yung nilagay natin dyan. So, ito naman. So, nilagyan ko rin dito. Yan naman kasi ito yung mag-hold talaga ng pressure. Dito, eh, para lang kumagat kasi maglalaro ka dyan eh. Pag lumampas, babalik mo konti. Pag hindi naman kukulangin yan. <laughs> Pag kulang yan, konti higpit lang. Ayan, kagaya nito. Ayan, yung regulator natin na to. Manipis lang ako mag-apply ng o-ring, maglagay ng o-ring. Kung mapapansin nyo, yung ganyan lang. Kasi maliit lang din yung slot. So, ang ano dyan is mas matibay kasi pag mas maliit lang yung rubber part. Kaya ito, puro maliliit na yung rubber part natin. So, dito, hindi ko na nilagyan kasi hindi rin naman, sa bagay, lapat na lapat naman siya. Makakadagdag yung paghigpit sa kanya. Ayan. So, wala na siya dito sa bukana kasi ito yung magsisil sa kanya dito. Power plenum kasi to. Ayan. So, kung mapapansin nyo, same na same yan. Ayan o, parehong-pareho sila. Ayan. Magkasing tangkad na magkasing tangkad. Yan, sakto ito para sa Mini Predator. Pasensya na lang kasi dito ako naglagay ng butas. Pag ano, saka ako sinil ng o-ring. Kasi ito po ay parang ano ba, masyado malaki ang tangke na ilalagay, and then bukod doon sa tangke is yun ding silencer kasi maiksi lang yung barrel, so magkapatong halos yung tangke at saka yung kanyang silencer. Kaya ganyan, malaki talaga yung in-apply ko na ano na clearance para hindi mabitin talaga doon sa paggagamitan niya. So testingin natin ito ay ginawa ko talaga ito para <laughs> sukat na sukat na. Ayan, oh, ramdam na ramdam yung o-ring. Ramdam na ramdam mong hakab na hakab yung o-ring. So titingnan natin kung pag nilagyan ng tangke yan, kaya lang 0.38 lang kasi yung tank na nandito. Eh yun talaga ilalagay niya dyan is malaki, 0.5. So 61 yung ano, 61 yung diameter nito. Yun na ikakabit niya ito sa atin, 51 lang to eh. Yung kakabit niya 61 plus may ano pa dito, silencer sa ibabaw. Kasi yung barrel niya maiksi lang. Kung lalagyan ng silencer yan, Sasabit na dito sa tangke kung mababa yung ano. Since mataas yung ginawa natin, medyo malayo yung clearance. Siguradong pasok na pasok. Ayan, pasok na pasok siya para dito yung silencer niya. Ayan, ito ay titestingin lang natin. Ipapakita ko lang sa inyo. Ayan. So, kita nyo kung anong position ng regulator at saka ano itsura niya pag may tank siya. Ayan, o, tingnan nyo, higpit kamay lang yan. Ayan. So, ayan. O, kita nyo, gitnang gitna. O. <laughs> Gitnang gitna, dito dadaan yung barrel niyan. Yan. Yan, kung ayun, no, straight na straight. Iba na tayong gumawa ngayon. <laughs> Medyo ano na, medyo pulido. Kasi tayo na yung gumagawa. Hindi na tayo nagpapagawa sa machine shop na kagaya dati na meron tayong machine shop, tagagawa nito, tagagawa niyan. Binibigay lang natin yung specs. Ayan, nag-warning yung aking ano, ewan ko. <laughs> Yan. Binibigay lang natin yung specs sa machine shop tapos sila na yung gumagawa. Ngayon tayo na mismo, naka-anodize na yung ating offset at saka yung power plenum natin at saka yan, no, ano. So dito, eh, siya na lang magsasalpak. Sigurado naman shoot na shoot yan. Kasi nga, eh, para naman yan dyan. So dito kung makikita nyo medyo, ayan. Kasi ano lang ng regulator. Ito kasi walang problema dito sa bukana. Ito lang naman yung problema niya. Dito kasi standard yung gawa natin yan. Ayan, oh, ramdam na ramdam yung o-ring, oh. So ayun, yun. Ayan. <laughs> So pag nilagay niya sa receiver ng Mini Predator, eh okay na po yan. Kaya pasensya ka na sir, medyo na-delay tayo siguro mga 2 days or 3 days, yan. Hindi naman daw siya nagmamadali. Pero ako kasi pag naggawa ako doon sa ano, gusto ko dire-diretso gawa lang ako, gawa lang ako. Hindi ko hahaluan ng ibang trabaho yon. Kaya sabay-sabay sila. At ayan, nung masukat ko nga to, sabi ko bakit nagkaganon, hindi ko nagawa ng maayos. Eh hindi naman natin yan ibibigay talaga ng ganon na pag hindi pasado sa akin, hindi ko ibibigay sa kanya ng ganyan. Kaya pasensya na, medyo na delay ng konti. Pero ano naman, sulit naman pagkatapos ng ano nga paggawa is yan.
Makikita nyo, ayan, bubuuin yan. Kung ipapasok mo to sa ano, sa receiver mo. Dito, hindi ka nagagamit ng tools unless mag-a-adjust ka dito sa regulator. O, ayan, eto naman, nakatapat na halos, ganyan, oh. Okay na siya, oh. Nasa ibabaw na yung parehas na ano, ganyan yung magiging position niyan, eh. Oh. Nasa gitna na siya, dyan dadaan yung barrel. Dito yung quick fill, dito. Tapos, ano naman natin, kumbaga, sanay na sanay na tayo, <laughs> ano, na ay importante sa atin, kumakagat talaga, mararamdaman mo yung o-ring. Kasi pag hindi mo naramdaman yon habang hinihigpitan mo, eh, ano yon, maaring sumingaw. Magsisit siya kung bigla ang pagpasok ng hangin, pero kung dahan-dahan, mas maganda yung ganito, yung nararamdaman mo talaga yung o-ring na humahakab para sigurado tayo. At saka mas maganda yung maninipis, maliliit ang o-ring kasi hindi masyado sa maintenance. Kumbaga, mas maganda yung konti lang yung rubber parts kaysa doon sa masyado mataba yung o-ring. Hindi mabilis, konting damage lang doon, may ano na, may singaw na. Kaya ginagawa natin as much as possible talagang fit na fit siya doon sa maliliit na o-ring para mas matibay yung buhay. At saka bukod sa mas mura yung o-ring na ilalagay mo, mas maliliit at saka mas mga payat. Yun ang natin. Eh mas tumatagal po yung ganun kaysa doon sa matataba na o-ring. Bukod sa mahirap hanapin o medyo mas maganda talaga yung mas ano, para sa sasakyan, sa experience ko kasi, pag kapal ng gasket, yung gasket mo na ilalagay, pag makapal yan masyado, eh mas hindi nagtatagal, tumatagas. Ngayon kapag manipis yung nilagay mo, yung tama lang na yung hindi balancing parte ng ano, konting bukol, eh lulubog siya sa ano, pa-flat siya doon sa gasket. Eh mas okay po yun. Hindi siya gaan. Napakatagal na, hindi pa tumatagas. So ganun din dito sa ano, sa air pressure, dito sa air gun, ganun din. Mas maliit yung rubber parts, mas maliit yung maintenance, at saka madalang, hindi kagaya doon kapag, kasi sa experience ko po, medyo matagal na tayo gumagawa ng air gun. <laughs> Experience na rin natin, tama rin yung ano, yung principle na yon. Mas maliit yung soft na parts, mas maliit yung chance na maglilik o magkakaroon ng problema doon. Ang pinag-uusapan na natin dito is dapat straight siya, Maganda yung lapat. Yun lang naman kasi manipis yan, yung maliit lang yung o-ring, payat lang. Pag hindi maganda ang lapat, sisingaw, lalabas yung o-ring mo dyan. Kaya kailangan lapat na lapat. Especially pag ganito na hindi mo na gagamitan ng tools, hindi mo talagang hihigpitan para mas madaling i-maintain. Mas madali siyang kalas-kalasin. Makikita nyo, ayan, kakalasin natin ulit kasi hindi naman yan kasama. <laughs> Ayan, ganito na po yan. Bubuuin nyo na yan ng ganito. Pag naikabit yung, lagyan lang ng konting oil, itong o-ring bago ikabit. So ito, pag naikabit sa receiver, yan, ganyan, nakakabit sa receiver. Ikakabit mo naman tong power plenum. Yan. Oh, pagkatapos, ayan, mararamdaman mo, oh, hakab na hakab yung o-ring niya. Tapos lapat na lapat naman lahat ng sides. So, hindi makakalabas yung o-ring dyan. Katulad. Tsaka ito, tingnan nyo. Ayan. Oh. So, di ba? O, ayan, oh. Ramdaman mo kagad yung o-ring. Ayan. O, ganyan lang siya. Tapos, hahanginan mo na. Ayan, ito lang yung ating o-ring dito. Ayan, nakakalas pa din. <laughs> So, hanginan mo na yun ng ganyan. Konting hakab lang ang ano. At dito lang, ayan, makikita nyo, dapat may o-ring dito. So, itong o-ring na to, isasama ko na to. Ayan, isasabay ko na yan. Kasi yung offset nakalagay dito, wala na, lumipad na. <laughs> Yung ano na to, ginagamit ko lang itong pang ano, pang-testing. Para makita yung tuwid. Yan. Yan yung o-ring na nilalagay ko. Ganito lang kalaki. Yan, isama ko na to, itong o-ring na to. Isama ko na dito. So maraming salamat po sa inyo lahat. At hayaan nyo, at yung pangako ko na ano, magko-concentrate ako sa social media itong mga darating na linggo. Dito sa YouTube, sa FB natin, saka doon sa TikTok. At malimit na ako makakapag-video niya. <laughs> Hindi, kasi sa ngayon busy tayo sa ibang ano eh. Marami tayong pinagkakaabalahan kaya ano, tinatapos ko lang. Ayan, dito ko na po siya ilalagay. Oh. Ayan. Oh. So ito, babalik ko na dito. Maraming salamat po sa inyo lahat.